Hi guys, good afternoon.
Hello.
Lakad na naman kami ni Lolo. Right now, andito kami ngayon sa Oital. Medyo maaraw siya guys, tapos snowing. Sobrang lamig. Pero kaya naman. Ayan, nagluha-luha na yung mata ko sa sobrang lamig. How are you, Lo?
I'm okay.
It's okay for you the temperature?
Yes.
Ayan guys. Kaya naman, nasa ano siya, nasa siguro nasa four or five degree yung temperature right now. But anyhow, look at the surroundings. It's beautiful. Ano yung mata ko, nagluha-luha. Sobrang lamig. Tapos yung reflection ng ano, yung araw at saka yung sa snow, yung color white, medyo ano sa mata, masakit. No choice, kahit ganito, lakad pa rin kami ni Lolo. And maraming salamat muli sa mga sumusuporta sa mga videos ko, sa reels ko. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you. Ito yung April weather dito sa Switzerland. Maaraw, maulan, snowing. Tapos sabay-sabay. Ito nga, sabay ngayon, maulan, maambon, tapos maaraw, tapos tingnan mo, snowing din. April weather, ika nga sabi ni Lolo. Guys, look. Punta kami dyan. Lagi na kami dito ni Lolo, halos araw-araw. Eh ngayon naman, iba yung scenery kasi medyo snowing yung paligid. Unlike the other day na maaraw at walang snow, ngayon medyo napapaligiran ng snow yung paligid, kaya ganda tingnan. Look at that. Dito tayo guys. Yan, this is River Oy. Sabi ni Lolo, River Oy daw to. <laughs> River Oy. From Lolo's points of view. <laughs> Look guys, so tingnan mo doon. Wow.
Oh. Ganda ng paligid, no? Namumuti. Pasanaol ka na lang. You know, tapos maaraw, yan ang araw. Si Haring Araw. Yan, tingnan paligid, oh. Dito tayo maglatagaw. <clears throat> Maganda din doon, no? Mag-picture muna ako dito. Wait. How are you, Lo?
I'm okay.
Are you excited?
Surviving.
Surviving? <laughs> For what? Surviving for the temperature? It's too cold.
No, the temperature is now quite okay.
Yeah. Last time, guys, dyan kami naglalakad sa ano na yan. Bundok na yan dyan. Right now daw dito kami sa left side. Pero last year nakapunta na rin kami doon sa may ano yun, oh. May staple by staple. Hingos pa more. Hingos hingos is real. Paano? Lamig. Ganda tingnan, no? Paligid. Si Lolong Lakwatsero. Wala akong ibang model eh. Kundi si Lolo lang. Eh, yung hitsura ko naman nakakasawa i-post. Oops. Muntik. Pangalan ng sasakyan, Hagedorn. Di ba may palabas na Hagedorn? Shout out sa Hagedorn. Dito daw kami, guys. Let's see kung kayang ano lakarin medyo. Ano pa naman yung snow water eh, madulas. Pero let's see kung kakayanin. Oh, buhaghag pa yan. Ganda tingnan, no? Oh. Yan, oh. Wow. Hahaha. Sarap tingnan. Tingnan si lolo natin, tingnan.
Grabe man ito. Ha. Ayos yung dinaanan namin ni Lolo, oh. Guys, regards dyan sa mga viewers ko. Maraming salamat sa panonood. Uy, medyo basa. Medyo watery. Nice. Sana all. Gandang tingnan ang paligid. Combination ng kulay green at saka white. Oops, masabaw yun. <laughs> Hello, better you on this side. You're okay? Kumbati lo. Kaya mo yan. That's my lolong lakwachero. Andun na si Lolo. Magligid-ligid sana ako guys, kaso ano, watery yung ano, mabasa ka. Sarap sana magligid-ligid eh. Kaso mababasa ka. Ha. Bundok na ito. Sa Mount Hibok-Hibok na kami. Joke, sa Mount Hibok-Hibok. Hello, you're okay? You're okay, Lo?
Yeah.
Whoop. Tingnan yung dinadaanan namin guys. Saan na to? Sa Mount Makulot.
Wow. Ikot natin yung camera. Guys, oh, nag-snowfall. Grabe. Yan guys. Wow. Maraming salamat guys sa panonood. Thank you, thank you. Grabing experience namin ni Lolo. Sana all. Itsura ko ah. Look guys. <laughs> Nabalot na ako ng puti-puti. You want umbrella, Lo?
No.
You want umbrella? Grabe. Yan guys, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Bye bye, bye bye, bye bye.